Guys, andito kami sa KidZoona. Pasok sana kami dyan eh. Kaya lang, medyo mahal. Ah, hindi kaya ng budget. Sa bata pa lang, sa bata pa lang, three hours, four hundred ten na. Tapos yung adult, ah, ninety minutes, three seventy. So, kulang-kulang eight hundred agad sa dalawang tao pa lang. Eh, ilang kami ngayon? Si Elijah, Missus ito.
May content.
So, next na lang pag ano.
Ha?
Sa sunod na lang.
Sena?
Sa sunod na lang pag may budget na. Pero sa ngayon, wala man tayong magagawa kundi dito muna tayo sa labas. Yan.
Hawakan mo, hawakan mo.
Yan. Dito lang muna tayo, dito lang muna kami. Ah, tingin-tingin lang tayo kung ano ginagawa nila sa loob. Yan, ganda sana guys sa loob, oh. Yan, maganda sana yan sa loob. Ang laki, malawak. Kaya lang syempre, eh, tsaga-tsaga lang muna tayo rito, tingin-tingin lang. Yan, tingin-tingin lang muna tayo rito. Ah, kulang tayo sa budget eh. Kaya, standby muna tayo dito. Yan. Tambay-tambay lang muna tayo. Dahil mahal ang budget. Ayan guys, oh. Ayan oh, presyo. Ayan, oh. Ayan oh. Yan ang presyo guys, oh. four hundred ten. So, skip muna tayo. Pumasok. Matagal na sana gusto pumasok to eh. Kaya lang,
Si Ali ang gusto pumasok dyan.
low budget muna tayo ngayon. Kaya tingin-tingin muna tayo sa loob. Ayan, tingin-tingin lang tayo. Ayan.
Takot si Elijah dun sa
Ayan. Ha?
sa dinosaur.
<laughs> Wow, wala ba?
Sa dinosaur takot si
Gusto pasok ka rin ka, bebe? Pasok ha, bebe? Pasok. Ah. Hmm? Dami guys, oh. Sarap oh, mga bata, oh. Ayan, oh. Dami nang nag-ano, oh. Oh.
Ball na lang.
Kada ulo kasi dyan may bayad.
Baba na tayo.
So, kahit na ikaw yung guardian, may bayad yung guardian dyan. Hindi yata libre yung guardian, eh. So, lahat may bayad dyan.
Diyan, walang ano.
Ha?
Pag isang halimbawa, si Ate Ida, Ikea sa'yo, si Heart, makapasok.
Hmm. May bayad yan.
Wala nga, libre nga.
Wala.
Wala nga.
So, libre yata pala daw yung may guardian.
Pag three hours,
Guys, may libre pala yung isang guardian. Isang bata, isang guardian, libre yung guardian. So, yung bata lang yung babayaran. Pero kung nagdagdag ka uli ng isa pang guardian, meron na siya ng additional na one fifty per head. So, ganun pa man, kahit na may libre yan, next time na lang tayo. <laughs> Diba? Tingin-tingin lang tayo. Yan, tingin-tingin lang tayo. Yan.
dating na lang ni Tita, no? Tita Bilis, no?
Tingin-tingin na lang.
Pag sumahod tayo na, pag sumahod tayo na, halimbawa mayroon tayong pera na Facebook, kaya sa YouTube na, pasok ko kayo lahat dyan na. Lahat kayo magkapatid, pasok ko kayo dyan. Sa ngayon, wala muna tayong kita.
Ang lawak, no?
Oh. Sa ngayon, wala muna tayong kita. Dito lang muna tayo sa labas. Di ba, T-Heart? Ano masabi mo, T-Heart? Di ba? Lalabas muna tayo. Meron namang meron namang palaruan dito guys na walang bayad eh. So dito tayo. Doon tayo sa kabila.
Magkano kaya yun dyan? Mga ano, dito naman han, mga ano, no?
Sa hindi ko lang alam kung time zone ba, ano, ano ba yun? Quantum o ano. So dito tayo guys sa walang bayad. Doon sa dulo. Meron diyang palaruan na walang ano, bayad eh. Yan, doon lang tayo. Sakay-sakay lang siya dyan. Diba? Toys! Where's toys? Oh, daming toys ah.
Blue magic, no?
Mm. Picture, picture ikaw muna may toys.
Hmm, daddy, daddy, toy.
Picture ikaw, picture. Picture. Oh, picture oh.
Picture.
Ito, Art. Yan.
Ayoko.
No. Yan, yan. Toys. Teddy bear, oh. Bibili natin yan ah, pag may ano, sumahod na tayo ha.
Picture. Picture ka na, picture. Picture ka, Teddy Bear.
Yan, picture ikaw.
Gusto daw ni Elijah Teddy Bear.
Oh, gusto mo yung teddy bear.
Kulay pink.
Ayan, oh. Ah.
Smile, smile, smile.
Bibili kita teddy bear. Diyan ka lang muna. Huwag kang alis yan ha. Balik, babalikan ka namin. Hmm. Balikan natin sila.
Wala, bibilhin daw Teddy Bear.
Balikan na. Ha?
Malaki daw Teddy Bear, bibilhin daw. Dito daw.
Bibilin? Uy, wala pa tayong pera na.
Sabi niya kay Pap, Mama, oh, Teddy Bear.
Uh, hindi pa kaya.
Mahal yan.
Promise, pag mano tayo na, sahod na ka. Pag nagkaroon na tayo ng income na, bili natin yan.
Hanggang tingin lang ang baby. Car.
Oh, ang galing naman.
Ang daming alam. Car.
Guitar. Uy, train.
Ano yan?
Oh, mahal yan. Oh. Ano? Eto, dito tayo sa may Quantum. Pwede kang pumasok na walang bayad. So, pwede kang mag-enjoy. Kahit walang bayad, pwede kang mag-enjoy dito. Maraming palaruan. Diba? Uh, pwede kang sumakay sa mga laruan yan. Pwede kang sumakay kahit na hindi umanda. Yan. Diba? Pwede kang sumakay dyan. Doon sa KidZoona, may bayad eh. Dito, tiyaga-tiyaga lang, patong-patong lang. Sakay-sakay lang kahit walang bayad. O, diba? O. Nagpa, nagpapa